O mga true friend, ngayong araw nga ay hahanapin nga natin ang isang magandang babae dito sa Philippine Santal Corporation booth. At maya-maya nga ay nakita ko na nga siya. Siya nga pala si Boss Yang. Sabi ko sa kanya, kape kami, kaya okay daw. Pero bago nga yan mga true friend, ay silipin nga muna natin kung ano nga ang kaganapan dito sa Philippine Santal Corporation booth. Dito nga yan sa Inside Racing Bike Festival and Trade Show. Dito nga yan sa World Trade Center. Kaya pumunta ka na rito kasi napakarami ditong makukuha at sigurado na magugustuhan mo para sa iyong motorsiklo. At alam mo ba mga true friend, ang Philippine Santal Corporation ay 56 years legacy in the motorcycle industry. Ganun na siya katagal, grabe di ba? Kaya naman kung naghahanap ka ng replacement parts na matibay, abot kaya at subok na ng maraming riders, ay subukan mo nga itong mga produktong ito. Napakarami mo ang pagpipilian dito, basta kung ano ang kailangan ng motorsiklo mo ay sigurado makikita mo yan dito, lalong-lalo na sa mga pyesa. Kaya naman kung gusto mo ng matibay, maangas at pang mataas na performance ay pumunta ka lang dito dahil napakarami mong choices. Kaya naman mula sa kaloob-looban ng iyong motorsiklo, mga accessories, pati na rin fairings ay meron dito. Magtanong ka lang sa mga staff natin dahil napakabait ng mga yan at napakaganda pa. Uulitin ko lang mga true friend, 56 years na ang Philippine Santal Corporation kaya hindi mo na dapat pag-isipan yan. Ito rin pala yung mga pyesa na ginagamit ko sa mismong motorsiklo ko, kaya naman masasabi ko na proven and tested na siya. At dahil 56 years na nga tayo sa industry, eh marami na nga rin tayong dealers dito sa Pilipinas. Ito pa malupit mga true friend, ginagamit na nga rin tong parts natin mismo sa racing ng mga motorsiklo. At ang good news pa nga rito ay nakakapwesto tayo. Ang husay, di ba? At kung mapapansin nyo nga ay kanina ko pa nga pinapakita sa inyo ang mga prices dito dahil ang good news nga dito ay up to 50% discount ang makukuha mo sa araw na ito. Kaya pumunta ka na rito sa Philippine Santal Corporation booth. At syempre, hindi ko nakalimutan dahil ililibre ko nga ng kape si Boss Yang. So paano mga true friend? Hanggang sa muli, paalam!